Star FM.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga DJs.
<laughs> Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star FM across the nation.
M.
Star Tanong Presents PayoNiMarino, hosted by Star DJ IvownAdarna with Star DJ JohnMarino, only here on Star FM.
Magandang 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 gabi ng Sunday. Hello po sa mga maagang gumising kanina, no, para pumunta sa kanilang mga simbahan at dahil ngayon nga ay Palm Sunday. Pero ito, oh, patapos na ang ating araw. No, marami na rin ang medyo nagpapahinga na sa mga oras na to. At nagre-ready na, inire-ready na yung utak para sa Monday. Nako, ayos lang yan. Majority naman ata, wala namang pasok ng Thursday, Friday. Hanggang weekend, no? Grabe, long vacation. Sorry, pero sana all talaga. Yan ang masasabi ko. <laughs> Anyway, Star Nation, oras po natin, 34 star minutes makalipas ang alas 10 ng gabi. Eto, meron ulit tayo mahaba-haba-habang tanong. Itatago natin siya sa pangalang Gabriel. Gabriel ng Novaliches. Oh, tama, Noval. Akala ko si Nueva Ecija. Ngayon na maglilito ko. Ah, Novaliches. Yan, si Gabriel. Gab! Nako, ano kayang problema niya? Pero eto kasi, parang meron siyang inaabangan na tao. O ikaw ba, minsan ka nang may inabangan? Hindi inabangan para awayin, ha? Kundi inabangan para saluhin. Oy, sasaluhin! Grabe siya, oh. Talagang simula hanggang dulo, nandyan, naghihintay. Literal na naghihintay. <laughs> Ka-Star Nation, nakalive po tayo sa ating Facebook page. Again, dito sa ating programang Star Tanong with PayoNiMarino. Kasama yung sweetie tweetie girl, IvownAdarna. Ito na, punta na tayo sa ating katanungan tonight.
Ang tanong is, dapat bang ligawan, piliin at mahalin ang isang taong hindi pa tapos magmahal ng iba? Alam ko pong mahal pa ng taong ito ang ex niya. Marami siyang heartbroken at bitter posts sa Facebook hanggang ngayon. Power couple po kasi sila noon. Alam ng lahat ang naging relationship nila. Dapat na po ba akong mag-move at umamin na? Malay natin, ako palang makakatulong sa pag-move on niya. At the same time, ayoko nang mag-aksaya ng panahon. Right time na po ba kahit alam kong may nararamdaman pa siya sa ex niya? Ito yun eh. Ito yung masasabi natin na sulit. Char. <laughs> Ayan, ang ating episode 21 na question ni Gabriel. Kung pwede na ba siya? Ka-Star Nation, sa tingin mo, ano ang sasagot mo dito? Pwede na ba siyang gumawa ng move para doon sa crush niya? Kahit na feeling niya is hindi pa naka-move on sa ex, yung crush niya. Eh gusto niya eh. Gusto niya na kasing ligawan. Take the chance, take the risk, or hayaan mo muna na mag-heal yung tao. Ano kayang sagot natin mga ka-Star Nation? Sabi ni Kuya, based din sa karanasan ko sa una kong girlfriend. Wow. Nag-entertain din ako ng iba para mapansin niya ako sa huli. O sa huli, naging kami ng nililigawan ko. Teka lang. Isipin ko, ano? Ang pinagsasabi nito? <laughs> Unang girlfriend, nag-entertain din daw siya ng iba para mapansin. Oh, sinong nakapansin sa'yo ba? Yung girlfriend. Doon ka ba nagpapansin sa ex mo? Ay, naku, basag yun. <laughs> Tapos bigla akong may nililigawan. Ano ba talaga? Kanino ka nagpapansin? Ayan, sige. Next naman natin ang sagot. Sabi niya, hello, Master JohnMarino at sa pinakamagandang DJ Yvonne. Salamat naman dyan. Yeah, actually, para kay Gabriel, it's a no. Hayaan mo muna siya na mag-heal sa mga broken relationships niya. Baka nga pag niligawan mo siya na hindi pa fully healed yung puso niya, ang ending niyan, aba, rebound girlfriend mo siya. Kaya wag muna. Oh, ito, alam ko concern lang din to si Kuya, of course. Mahirap kasi pumasok sa buhay ng isang taong hindi pa okay. Hindi pa naka-move on sa kanyang ex at baka ikaw lang din ang maging punching bag niya o kaya wala lang, in-entertain ka niya kasi kailangan ka lang niya.
Nung naka-move on na siya, o kaya okay na siya, o kaya naman naging okay sila ng ex niya, wala na, bye-bye ka na. Yun yung isa sa risk. Pero ako naniniwala ko parang nangyayari naman kasi yan, yung may mga feeling ko 30% ng chance na baka ikaw yung dahilan para maniwala ulit siya sa pag-ibig. Ay, ay, grabe naman yun. <laughs> Pero it's super, super risky, ano? Ito naman ang sunod. Ang sabi ni ate, let her heal first. You're too confident and assuming. Just because vulnerable ang person, ay tingin mo sa sarili mo, ikaw ang knight in shining armor at hero na magsisave sa kanya. I won't rain in your parade, kaya lang wrong timing. Kung i-insist mo na agad ang intention mo sa kanya. Pag matters of the heart kasi, you should be sensitive and be sensible, lalo na sa ganyang sitwasyon. Hindi panibagong romantic relationship ang kailangan niya, kundi isang tao na makakatulong sa kanya, na maibabalik ang dating sigla at totally makamove on forward siya. Think twice and time bago mo gawin. Magandang gabi at salamat DJ Yvonne, DJ JM. Maraming salamat din ate. Eto, gusto ko yung sinabi niya. Akala ko oppose yung comment eh. Pero tama rin. Kung magiging honest ka kaagad, wala namang mali dito ha. Pero nakaka-off kasi na parang nag-move on yung tao tapos bigla kang manliligaw. Alam mo, sa taong sugatan, mas talagang ma-appreciate nila yung andyan ka para makinig, para maging isang kaibigan. Pwede ka naman ganun magsimula. Kung gusto mo solid yung foundation nyo, tapos talaga maganda yung intention mo for her. Diba? Nakakatuwa yun. Na-imagine ko, baka doon mas malakas or mas malaki yung magiging chance mo once na nanligaw ka na. Try mo. Maging kaibigan, handang makinig, andyan, kada kailangan niya ng kasamang magkape, kumain, eh single naman na siya, nagmo-move forward, masakit ang kalooban, pwede mo siyang samahan. Pero ano ka muna ha? Baka naman abusuhin mo. Huwag ka naman ganon. <laughs> Huwag kang ganon, Gabriel, ha? Ay, hirap talaga magmahal. Lalo na sa taong hindi pa nakaka-move on. <laughs> Next naman, sabi ni Kuya, good PM po sa maganda namin DJ Yvonne. Uy, DJ JohnMarino, para po sa akin, sa sender, dapat hindi muna umamin. Oo, tama. <laughs> Nag-react na agad ako. Pabayaan mo siya mag-move on. Eh baka ini-expect pa niya na balikan siya ng ex niya. Ganon.
Uy, totoo to. Siyempre kapag kaka-break lang, o tapos nagpo-post pa ng mga broken-hearted at nagpaparinig. Ano sabi nito? Oo, parang broken-hearted post, bitter post. Hindi pa to okay. May part pa rin na nag-e-expect siya or hoping na one day, malay mo, bumalik siya. Bumalik yung ex niya, I mean. Kaya kalmahan mo lang din, Gabriel. Alright. Huwag ka munang umamin. Kasi, basta hindi maganda. <laughs> Dahan-dahan lang, girl. Okay? Kung gusto mo ng positive results. <laughs> Anyway, ito, kasama. Ay, ito pa pala. Ayan, sabi ni ate, sa'yo, Gabriel! Tanungin mo din muna sarili mo kung nakaredy ka na rin ba na ligawan siya. Gayong alam mo pala na mahal pa niya ang ex niya. Nakaredy ka na ba sa magiging resulta, sa magiging reaksyon niya, at magiging kahinatnan niya pag nanligaw ka na sa kanya? Ay baka pag dinaan mo sa madalian, i-reject ka lang. I-reject ka lang niya. O makakaya mo ba yon? Kaya wag na muna. Ha? Ha? <laughs> Huwag kang magmamadali. Huwag kang magmadali muna at huwag kang padalos-dalos. Baka mabigo ka rin sa kanya. Dahan-dahan lang. Magsimula ka muna sa pakikipagkaibigan sa kanya. Hayaan mo muna lumipas at maghilom ang pain at nararamdaman niya sa ex niya. Obserbahan mo muna ang behavior niya at kinikilos niya kung okay na ba siya, kung naka-move on na siya, at kung naka-ready na ulit buksan ang heart niya. Ayan ha, very tactics na yan. Detailed na yan ni ate. <laughs> Go, Gabriel! Kung nanonood ka man ngayon, kaya mo yan. Kayang-kaya mo yan. Of course, babackupan tayo muli ng ating pambansang maninisid. Ito na, ating star, DJ JohnMarino.
Oras na para ikaw ay mapayuhan. Kung hindi ka magtatanda, bakya ang aabutin mo sa kanya.
Mababakya kaya si Gabriel ngayon? <laughs> Star DJ JohnMarino, please come in.
You pause. <laughs> Well, magandang, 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 magandang gabi na naman, mga ka-Star Nation. At syempre, sa lahat po ng mga nakatutok po sa atin sa Facebook Live, hello po sa inyo. Kumusta, kumusta kayong lahat? And sa mga nakatutok din sa kanilang mga radio set, ayan, hello po. Metro and Mega Manila. Handa ka na ba? <laughs> Well, ngayong gabi ay bibigyan natin ng solusyon Ito pong sabihin na nating problema naman ni Gabriel ng Novaliches, Quezon City. Oy, taga Nova. Ayun. At ang sabi niya rito, okay, medyo mahaba-haba, nobela ang kanyang pinadalang sulat. Dapat bang ligawan, piliin at mahalin ang isang taong hindi pa tapos magmahal ng iba? Alam ko pong mahal pa ng taong ito ang ex niya. Yikes! Marami siyang heartbroken at bitter posts sa Facebook niya. Hanggang ngayon, power couple po kasi sila noon. Alam ng lahat ang naging relationship nila. Dapat na po ba akong mag-move at umamin na? Siyempre, malay natin, ako pala ang makakatulong sa pag-move on niya. And at the same time, ayoko nang mag-aksaya ng panahon at right time na po ba kahit alam kong may nararamdaman pa siya sa ex niya? Okay, Gabriel, makinig ka. Hindi pa right time ito. Hindi pa hinog yung tao. Kumbaga sa prutas, okay? Wala pa talaga. Bubot pa. Para pitasin mo, hindi masarap. <laughs> Okay? And, syempre, eto lang ha, eto lang. Alam ko naman na mahal na mahal mo ang taong ito. But the thing here is, hindi pa siya handa na ibigay yung natatanging pagmamahal niya sa iba dahil nakakulong siya sa nakaraan niya. And ikaw na nga rin mismo ang nagsabi. O, ikaw na nga rin mismo ang nagsabi na hindi mo basta-basta mapapalitan yung taong nagbigay sa kanya ng kagalakan at sakit na nararamdaman niya. Real talk ho yun. Okay? Hindi mo matutumbasan yung tao na yun. It is because sinabi mo nga, okay na talagang perfect couple na sila noon. And at the same time, itong taong ito, hindi pa niya na-accept 100% sa puso niya at sa isipan niya yung nangyari sa kanya sa nakaraan. So, what do you expect? Kahit manligawan mo yan, mababasted ka lang. I know seryoso ka naman sa kanya, Gabriel. But the thing here is, hindi pa totally na-accept nung tao na kailangan na niyang mag-move on, na kailangan na niyang kalimutan yung nakaraan niya.
Kasi, yun yung nagdulot sa kanya ng maraming alaala. Pero kung bigla kang i-entra ngayon, bigla kang i-eksena sa sitwasyon, sa tingin mo kaya, magiging maayos, magiging maganda, kung ano yung turingan ninyong dalawa? Hindi. Hindi ka magiging savior niya. Sinasabi ko na yan sa'yo. Hindi ka magiging hero niya. Dahil, baka lang ha, baka lang, inaantay pa niya yung tao na ito para balikan siya. At yon ang problema mo ngayon, kung paano. Pero kung tinatanong mo sa akin kung right time na ba, hindi pa. Huwag mong pilitin yung sitwasyon dahil mas baka masaktan ka lang sa gagawin mo. Antayin mo na kapag nakita mo na yung tao na na-accept na niya yung totoong nangyari o yung buong kaganapan sa nakaraan niya, then that will be the right time for you na umiksena. Pero as of now, I am sorry to tell you na hindi pa panahon para masabi mo sa sarili mo na eto na yung tamang panahon. Hindi pa. Hindi pa. Sasaktan mo lang yung damdamin mo, mai-indispair ka lang sa gagawin mo. Dahil sa nakikita ko, masyadong dinibdib nung tao kung ano man yung nangyari sa kanya sa nakaraan niya. Ang magandang gawin mo, okay, ngayon, is that kung dikit ka naman sa kanya, huwag ka munang i-eksena bilang manliligaw niya. I-comfort mo lagi. Okay? Yun lang yun. Para alam niyang nandyan ka sa tabi niya. Hindi para maging boyfriend niya, kundi someone na makikinig sa mga hinagpis niya sa buhay about dun sa nakaraan niya. Pero yun nga lang din ang masakit sa part na yun, what if hanggang shock absorber ka lang? You just don't know. Okay? Hindi ko sinasabi na hindi na siya magmamahal. Pero hindi ito yung right timing para umentra ka sa buhay niya. Magmamahal at magmamahal yan as long as ma-accept na niya ng buo kung ano yung nangyari sa kanya. And at the same time, kapag alam na niya sa sarili niya na kailangan niya na ring mag-move on sa nakaraan niya. Yun ang dapat mong tignan. Okay, Gabriel? Kaya, ang masabi ko lang, Kung okay naman, wala namang problema, na kahit hindi ka manligaw, at nandyan ka lang sa tabi niya, we just continue comforting that person. Okay? Pero huwag kang maging bantay sa lakay, ha? <laughs> Mahirap yun. Antayin mo din na mahinog siya para sa panibagong relationship. And I know for sure, pag dumating yan, ikaw na siguro ang pinaka masayang tao sa mundo. Ayun, Gabriel, ha? Ng Novaliches QC. Maraming maraming salamat. And hanggang sa muli po natin pakikita-kita at pagsama-sama, mga ka-Star Nation. Ito po muli ang pambansang maninisid na kasama po ninyo, si Star DJ JohnMarino. At galing tumutok dito lamang po yan sa 102.7 Star FM Manila. Diyos ti agngina kadakayo, amin, Apo, awan labas na. I'll see you when I see you. Safe tracking, happy star cruising to each and everybody out there. Gotta go, gotta fly, gotta say goodbye. You sleep tight, good night, and don't forget to pray. Save your last kiss for me, honey.
JohnMarino, sisirin mo ko.
Mwah. Now you hear and see me. Now you don't.
Hay, talaga. Alam mo, Gabriel, ang importante, mahal mo, no? At least wala kang pagsisisihan. Gawin mo man yung effort mo, maging comforter ka man niya or yung sinasabi ni Star DJ JohnMarino na shock absorber. Kasi ano yun eh, isa sa mga possibility. Isa rin naman sa mga possibility na pwedeng magustuhan ka niya. Ganun talaga. <laughs> Kaya dahan-dahan lang, kalmahan mo lang. Huwag ka masyadong agresibo. Hindi namin kailangan ng mga babae para masyadong agresibo. Pero yung pagiging matapang, okay yan. Brave enough para paglaban ka, okay yun. Maraming maraming salamat, Star DJ JohnMarino, ang ating pambansang maninisid at sa mga ka-Star Nation natin nanonood tonight. Grabe ka talaga. Sobra ka na. Appreciate you so much. <laughs> Sa mga nanonood sa ating Facebook Live, magandang magandang gabi din yan sa mga nagko-comment po dyan. Hinart ko na yung mga comment nyo. Kala mo, di ko nakikita.
Anyway, ako po ang iyong nakasama muli, ang iyong Star DJ IvownAdarna. Well, para kay Gabriel na mula Novaliches, medyo malayo. Ito ang awitin na ihandog namin sa iyo. Ang awitin mula kay Peter Cetera and Crystal Bernard, Forever Tonight. Dito lamang yan sa 102.7 Star FM. Like mo, share mo.
At yan ang ating Star Tanong Presents Payo ni Marino. Dito lang sa Star FM.